Gusto mong patayin ko si Ma'am Aurora?
Hmm. Can you imagine? Wala pa silang isang taon, evicted na sila.
Karma ang tawag dun.
Tama! Pero alam mo, okay na rin. Kasi simula ngayon, ikaw na ang one and only prinsesa ng palasyong ito.
Yes.
<laughs>
At si Basil ang one and only Prince Charming ko.
Tama! O, di ba?
Hindi, hindi, hindi. Hindi ko kayang patayin si Ma'am Aurora. Hindi, hindi ako killer.
Sam, yes, you are a killer. Pinatay mo nga asawa mo, biyanan mo pa kaya? But don't worry. Hindi si Tita Aurora.
Sino?
Yung best friend mo.
Si George.
Gusto kong patayin mo ang asawa ko.